for the entire ethnic ministry team?
The first thing is we are growing. There's two new languages in Myanmar that really growing right now. People are hungry, and the radio is working as a pastor for them. Please pray for the a lot of persecution still happening in different countries that's I could not mention about it. It's very hard for them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And still a lot of people that hear the radio, hear the good news, but got persecuted by their own family. If someone want to be a Christian, the whole village against them. It's very hard for them.
Mm-hmm.
There's a story that I would like to share. Um, there's a man who possessed by a, a spirit, like demon. He tried to attack everyone, and no one in the village can handle him. So he put him in a cage.
Mm-hmm.
Even the, um, spiritual leader cannot do anything until one of our partner visit. The first time he visit, he just prayed for him.
Mm-hmm.
And the second time he went, he bought a small phone and putting this S D card with our F E B C radio program in it to listen inside his cage. And the third time he went, he's getting better through hearing the word of God through the F E B C program.
Mm-hmm.
His mom noticed that God that we believe can help his sons, but because of the persecution right now, they cannot accept Jesus. The whole village will push them out.
Mm-hmm.
And it's very hard for in the remote area. People are helping each other out. If you're not a member of a village, it will be very hard to have a life there. It is a true story that is happening right now. When we going outreach, we need to like go very low profile to doing everything. Pray for our protection, God protection, and God guidance.
Well, thank you, Nick, for sharing that. Truly, your life is an example of what, uh, the cross is. You know, the cross is the love of God vertically mm. and the love of others horizontally. So mm. you embody that. And thank you for sharing your stories.
Thank you.
Thank you for being here. You're a blessing to us and the whole international community of F E B C. Ilan lamang yan sa mga paraan paano nakakatulong ang teamwork sa F E B C International Family para maihatid ang mabuting balita ni Jesus sa iba't ibang komunidad. Huwag tayong bibitaw sa pangako ng Diyos sa Isaiah fifty-five eleven. Ganyan din ang aking mga salita. Hindi ito mawawala ng kabuluhan. Isasakatuparan nito ang aking ninanais at isasagawa ang aking layunin kung bakit ko ito pinadala. Kaya patuloy tayong manalangin for Nick, para sa F E B C Ethnic Ministry at para rin sa napakaraming tao na naghihintay pa rin makakarinig at maunawaan ang good news ni Jesus Christ. Follow nyo kami sa F E B C dot P H o sa Facebook para mas makilala pa ang gawain ng F E B C at kung paano kayo pwedeng maging kabahagi ng misyon na ito.
Luis Miguel Castillo para sa The F E B C Report. Hanggang sa muli, God bless you.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang mapagpalang araw, kaagapay. Sama-sama po muli tayong lumapit sa trono ng ating mahabaging Diyos sapagkat uh, kakamtan po natin, nakatitiyak po tayo, kakamtan po natin ang kanyang habag at kalinga sa panahon na kailangan natin ito. Ako po, si Pastor Eric Cortez, ang inyo pong plantito ng panalangin para po sa programang Hardin ng Panalangin. Live na live po mula po dito sa One Corporate Center sa Ortigas, Pasig. Ako po ang inyong hardinero tuwing araw po ng Martes dito po sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. At uh, tayo po ay napapanood din sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan po ng uh, G C T V at Lighthouse Media Ministry. Kapatid, Kung sinisimulan natin ang ating araw sa kape, maganda rin simulan natin ang ating araw sa kasulatan at sa pagdulog po sa Kanya sa pananalangin. Ano man po yung ating kinakaharap, ano man po yung ating mga hamon, maganda po na harapin natin ang araw ng may pananalangin, pagdulog sa ating pong Panginoon. At sa ating pagsisimula, tayo po ay manalangin.
Gandang manalangin, tayo na't dumulog.
Aming Panginoon, sa pagtatapos ng buwan ng Setyembre, ang aming pong puso ay nagpapasalamat sa isang buong buwan ng inyong katapatan, ng inyong kabutihan, ng inyong kagandahang loob. At sa pagharap namin sa panibagong buwan, sa pagharap po namin sa buwan ng Oktubre, umaasa po kami na kayo po ang patuloy na makakaagapay namin. Ang aking pong kahilingan, Panginoon, na sa programa pong ito, sa araw na ito, ay maging kalakasan po namin at karunungan ang aming pong magiging panahon para sa inyo, lalo na't ang daming mga hamon na kinakaharap ng aming bayan. Salamat sapagkat may Diyos kaming matatakbuhan, may Diyos kaming malalapitan, at hindi kami kailangan mag-atubili sa aming paglapit sa inyo, sapagkat bukas ang inyong palad upang kami tanggapin. Sa inyo po ang aming papurit pagsamba, tinatalaga namin ang bawat sandali ng aming pong programang Hardin ng Panalangin. Sa inyo po ang aming papuri at pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Tayo po ay nagbabalik sa Hardin ng Panalangin. Ako po, muli, si Pastor Eric Cortez, ang inyo pong plantito ng panalangin tuwing araw po ng Martes. At uh, kapatid, kung ikaw ay may prayer request, maaari po ninyong ilagay ito sa ating comment section. At uh, sa biyaya ng Diyos, isasama po natin ito sa ating pananalangin. At kung may sinagot po ang Panginoon sa ating pong mga ipinagdasal, maganda po na maibahagi din po natin para po hindi lang kami ang ma-encourage, kundi ang iba pa po nating mga tagapakinig na nagbibigay ng kanilang prayer concerns. Kaya po, post na po sapagkat uh, tayo po ay sama-sama po na mananalangin mamaya. So tayo po'y dadako sa pag-aaral ng salita ng Panginoon ngayon.
Madalas na naririnig natin ang salitang Hallelujah o purihin ang Panginoon. Malungkot lang, may iba nagiging expression nito, Sister Shekinah, Kuya Reggie, no, yung Hallelujah. Minsan kapag nadulas pa, napapa-hallelujah. Pagkat sa bagay, mas maganda na yun kaysa mapamura yung tao, pero nagiging palasak. Subalit alam po ba ninyo na yung salitang hallelujah ay hindi lamang po an expression of worship. Hallelujah is actually an kumbaga, exhortation to worship. It is a command to praise God. At dito po sa ating titingnan sa Psalm one hundred forty-seven, makikita po natin dito ang katangian ng Diyos kaya siya'y kapuri-puri. Ito po ay isa pong awit na tatlong beses po na tayo'y hinimok, inatasan na magpuri. Ito po ay dalawampung verses at mahati po ito sa tatlong bahagi. Ay yung una po mula verse one hanggang verse six ay inumpisa niya sa purihin si Yahweh. O kay sarap umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanya ay tunay na nakalulugod. At pagkatapos po mula verses seven to eleven ay muli sinabi, umawit ng mga imno at si Yahweh ay purihin. Purihin ang ating Diyos at ang alpa ay tugtugin. And then pagdating po sa verses twelve hanggang twenty, ang sabi po dito sa verse twelve, purihin si Yahweh mga taga-Jerusalem. Purihin mo ang iyong Diyos kayo mga taga-Sion. So this is a psalm of praise, and uh, there are, there are three rounds of praise. At ang pinaka, I believe, ang pinaka key verse nito ay yung verse five. Ang sabi po rito sa Magandang Balita Biblia, si Yahweh na ating Diyos ay dakila't mataas. Taglay niyang karunungan, hinding-hindi masusukat. Great is our Lord and mighty in power. His understanding has no limit. Makikita po natin dito na ang tamang pagtugon sa kapangyarihan ng Diyos ay pagsamba. The right response to the Lord's power is to praise Him, to worship Him. At dito nga po, ang background po kasi nitong psalm na ito, sila po'y nakabalik na mula sa pagkakatapon sa Babylon. At um, it is certainly a time of terrible heartache and anguish in which marami po nag-isip bago nung sila po'y nasakop, talaga bang ang Diyos ay may pagtangi sa kanyang bayan? And for seventy years, they were there in Babylon, at sila po sa biyaya ng Diyos ay nakabalik. Can you imagine the uncertainty of migrating back to your country na hindi mo alam kung anong aabutan mo? Kung merong, meron ka pang matitirhan, makukunan ng trabaho, mapag-aaralan ng iyong anak, kumbaga, it was a time of anguish. Kaya nga po, pag binasa po natin, ang context nga nito yung pagbabalik nila eh. Ang sabi nga, ang lungsod ng Jerusalem muli niyang ibabalik sa kanyang mga lingkod na natapon at nalupig. Ang katotohanan ng Israel ay binalik ng Diyos sa kanyang lupain ay patunay ng kanyang kapangyarihan. Tanging ang Diyos lang po ang makagagawa nito. At ang sabi nga rito, ang mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan. Looking back sa pagkakabihag at pagkakabalik sa kanila. Kumbaga, nagmamaneho tayo, tumitingin tayo sa rear view mirror at tinitingnan natin yung ating pinanggalingan. Sabi nga po nung manunulat ng awit, it should remove any lingering doubts about the goodness and power of God. Sabi, kaya nga, kanyang pinahayag dito, si Yahweh na ating Diyos ay dakila at malakas. Taglay niyang karunungan, hinding-hindi masusukat. Yun lang pagkakabalik nila, malaking bagay na eh. Kamangha-mangha, binabanggit dito, alam niya at natitiyak ang bilang ng mga bituin. Isa-isang tinatawag sa pangalay, tinuring. Alam niyo, kung nandito tayo sa Maynila, dahil umaagaw yung liwanag ng poste, subukan mo magbilang ng bituin. At kapag tayo po'y napunta sa isang lugar na kung saan ay, kumbaga wala akong ilaw ng poste, sa mga liblib na lugar, sa mga nagkakamping, makaka-identify po tayo dito. Eh, bilangin mo yung bituin, mapaparami ka ng bilang. Pero yun lang yung abot ng ating mata. Iba pa kapag katulad ng ginawa ng Amerika na itinutok ang Hubble Telescope. Nakamamangha, nakaka-overwhelm na pag tiningnan po natin kung tutuusin, kinumpara sa pinakamalapit na bituin, ang ating araw ay parang speck of dust lang.
Subalit, ang sabi po rito, bagamat ang Diyos ay ganon kalawak, ang sabi pa rin, He has time to heal the brokenhearted and to bind their wounds. Na tayo po na mga nagpapakumbaba sa Kanya, may panahon ng Diyos na tayo'y itaas. Ngunit kapag tayo nagyabang, ang sabi po rito sa verse six, taong mapagpakumbabay, siya niyang itataas. Ngunit lahat ng mayabang sa lupa ay ibabagsak. Can you imagine a God that is so powerful? If God was enough to number the stars, He was certainly great enough to heal our broken hearts. And it is affirmed dito po sa verse five that He possesses both the power and the understanding to do so. Alam ng Diyos ang pinakakaibuturan ng ating kalungkutan at may kakayanan siya na tayo'y bigyan ng kaaliwan. And in addition to having the power to heal our broken hearts, sabi nga po ni Roger Ellsworth sa kanyang opening of Psalms, God has the heart to lift the humble. Kaya nga po mga kapatid, sa ating pagbubulay-bulay sa kapangyarihan ng Diyos, dumulog po tayo sa Kanya kahit na yung mga panahon na tayo ay sugatan, lalong-lalo na na dapat lumapit tayo sa Diyos na tayo'y sugatan. Kahit na po sa mga panahon na tayo'y nag-aalinlangan, lumapit po tayo sa Panginoon. Hindi naman nung ako'y umattend ng seminar kamakailan, sabi nga ng tagapagsalita, eh, ni hindi nalaman ni Job ang kasagutan dito sa lupa nung kanyang pinagdaanan. At kung tutusin naman talaga, the Lord is not bound to explain why He did what He did. But, but, we can be assured na kasama natin siya sa gitna ng ating pinagdadaanan. Hindi niya tayo iiwan, ni pababayaan man. Hindi man natin maintindihan, hindi man natin maunawaan ang ating pinagdadaanan, ang alam ko, meron tayong makakapitang Panginoon sa gitna ng lahat ng ito. Kaya ano ang dapat nating gawing pagtugon dito po? Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Again, it is not just an expression of praise. It is an exhortation to praise. Tayo po ay inuutusan ng Panginoon na magpuri sa Kanya at marapat lang na siya ay purihin. Nawa, naging pagpapala po itong ating uh, naging uh, uh, devotion at nawa magbigay po ito ng kalakasan sa ating pananalangin at sa pagharap po natin sa mga hamon ng araw na ito.
Sa Diyos ay sama-sama nating ilagak ang kalalagayan ng ating ekonomiya at kapakanan ng ating mga kababayang naninilbihan sa ibayong dagat.
Si Bishop Pablo Olores ng Dorope Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito dahil Ikaw ang Diyos na mabuti, Ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi ka nagbabago, Panginoon. Lord, salamat po sa pagkakataon na patuloy mong ipinagkaloob sa amin na kung saan ay aming pong idudulog sa iyo ang lahat ng O F W, Panginoon, na nagtatrabaho sa iba't ibang dako ng amin pong mundo. Lord, patuloy ka pong sumama at patuloy mong gabayan ang bawat O F W, Panginoon, na nagtatrabaho. Panginoon, bigyan mo po sila, O Diyos, ng patuloy na kaaliwan at uh, kalakasan, Panginoon. Ah, hallelujah, Panginoon, yung mga kalungkutan na kanila pong nararamdaman sa kanila pong bansa na kinalalagyan. Hayaan mo, O Diyos, na ikaw po, Panginoon, ang patuloy na sumama. Gayon din po, O Diyos, ang kanila pong mga mahal sa buhay na iniwan dito sa Pilipinas. Panginoon, patuloy mo silang gabayan, patuloy mo silang patnubayan, Panginoon. At ang kaaliwan at kalakasan ay patuloy po nilang maramdaman, Panginoon. Hallelujah, Panginoon, dalangin din po namin sa iyo na ikaw po, O Diyos, ang patuloy na sumama sa kanila. Yung kanila pong mga pangitain, yung kanila pong mga pangarap na patuloy na kung bakit sila ay nagtatrabaho sa ibang bansa ay dahil sa kanilang mga mahal sa buhay, Panginoon. Lord, alam po, alam mo po, Panginoon, kung gaano kahirap ang kanila pong mga naranasan, Panginoon. Lalo tigit, Panginoon, yung pinagmamalupitan ng kanila pong mga amo, Panginoon. Lord, patuloy kang uh, sumama at bigyan, Panginoon. Hallelujah. Bigyan mo po sila, Panginoon. Hallelujah. Ng patuloy na uh, kalakasan at uh, yung kanila pong mga amo, Panginoon, hallelujah, ay patuloy na uh, ikaw po, O Diyos, ang patuloy humipo sa kanila. At uh, bigyan mo po sila, Panginoon, ng uh, uh, patuloy na katalinuhan upang magampanan nila, Panginoon, ang kanilang mga tungkulin na ibinigay mo po sa kanila.
Panginoon, salamat po sa pagkakataong ito na maidulog po namin sila sa iyo. Kaya O Diyos, yung patuloy na pag-iingat mo, yung patuloy na uh, pagpapala mo, Panginoon, ay makaranas po sila, Panginoon, habang sila ay nandun sa ibang bansa. Kaya O Diyos, maging ang kanilang mga mahal sa buhay na iniwan po dito sa Pilipinas, Panginoon, patuloy mo rin po silang ingatan at patuloy na pagpalain ng kanilang pong mga buhay. Salamat po, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na amin pong pinagkakatiwalaan sa bawat sandali ng amin pong mga buhay. Panginoon, inaalay po namin sa iyo ang lahat ng ito sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Kristo, sa patnubay at gabay ng Banal na Espiritu. Amen and Amen.
Tayo po ay dumulog sa Panginoon. Ilapit po natin ang mga kahilingan sa panalangin na ipinadala po ng ating mga tagapakinig. O Lord, Your grace is sufficient. Salamat din po that in our weakness, Your strength is made perfect. Na sa aming kahinaan, sa aming karamdaman, ang inyong kagandahang loob ay lalo pong tumitingkad. Salamat, Panginoon, sapagkat mailalapit namin sa inyo ang mga pangangailangang ito at nakakaasa po kami ng inyong katugunan. Una, ang kapayapaan na magbabantay sa puso't isipan ng bawat nagbigay po ng kanilang kahilingang panalangin at ang kasagutan ng ayon po sa inyong kalooban. We lift up to you si Chris Sarate sa kanya pong healing from hypertension. We also pray for Rainier de la Peña sa kanya pong kagalingan para po sa kanyang sakit sa puso. We also pray sa mga kapatid na sina Sister Hermie Peralta, si Esther Tanyoan, at si Flor Erpelio. Patuloy, Panginoon, ang kagalingan na hinihiling po sa kanila ni Pastora Gemma Reyes. Panginoon, operahan po ang kapatid ni Sister Leonila Espiritu na si Roberto de Jesus sa colon cancer sa darating na October nine. Lord, hindi lang po provision for the operation but katagumpayan ng surgery na to. Ang aming pong hinihiling na talaga pong siya ay makarecover mula po sa colon cancer. Ganon din po para po kay Kenneth Rosquillo na may acute respiratory failure.
Kayo po na nagbibigay ng hininga, ng hangin, na amin pong hinihinga, kayo po, Panginoon, ang magpagaling kay Kenneth. Si Sister Nita Panoy na operahan din sa ulo. We pray for total healing. We pray, O Lord, sa recovery po ng ama ni J R Balagaw sa stroke. Kayo po, O Diyos, ang uh, magbigay ng quality life sa mga kababayan po namin, mga tagapakinig po namin, na ang mga mahal sa buhay, na mga may edad ay uh, nagkakaroon ng ganito mga karamdaman. Ang prayer po namin, ang kanilang pagdating sa pagtanda ay hindi karamdaman ng sumalubong, kundi that they would enjoy the fruit of their labor. We also pray sa operasyon ng asawa po ni Sister L V Soto na operahan near the end of the month. And ganun din po si Baby Rai Cairo Seron na ooperahan din po. Aming Panginoon, humihiling po kami. Provision and healing para po sa mga ooperahan na ito. Sa mga naghihintay ng resulta ng kanilang test, katulad ni Concepcion Balite, ni Cecil Cua na sa susunod na P E T scan ay maklear na siya sa cancer. At uh, ganun din po yung iba pang mga naghihintay ng resulta ng kanilang mga test, naghihintay ng schedule ng kanilang surgery, katulad ni Eleanor Guanlao sa nakitang bukol sa kanyang larynx. Panginoon, kayo po ang umabot sa kanila. Kayo po, Panginoon, ang magpadama ng inyo pong kapangyarihan upang sila po ay bumuti ang kalagayan. Tunay nga, gaya ng amin na pag-usapan, great is our Lord and mighty in power. His understanding has no limit. Sa mga panalangin po, katulad po, Panginoon, na, na nito pong mga nag-aabang na ng resulta ng exam sa mechanical licensure exam, si uh, Riniel Alejandrino, si Divine Grace, at si Jimbo, na anak ni Sansu Flores. Lord, uh, sa kanilang paghanda sa kanilang exam, nawa, Panginoon, pakita po ninyo na kayo ang Diyos na nagbibigay po ng uh, kaalaman. Thank you, Lord. Sa lahat po ng mga kailingang ito, umaasa kami sa kanyang kalooban, kabutihan. At sa mga hindi po na ipanalangin, alam po ninyo ang mga ito at idinudulog din namin sila sa inyo. Again, we thank you, O Lord, for the privilege to lift up these concerns to you. Salamat sapagkat may Diyos kami na nakikinig. Sa inyo po ang aming papurit pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
Mga kaagapay, bukas po ang ating hardinero ay si Pastor Johnny Castillo. At nawa tapat po nating subaybayan ang Hardin ng Panalangin sa radyo, sa online, sa Channel one eighty-five, sa Cignal T V. Araw-araw po, tuwing alas sais po ng umaga ang Hardin ng Panalangin. At para po sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Eric Cortez na nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang.
O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay